Stop na!
Si Jian^^ pa ako natawa. Tapon mo na yan! Tapon mo na yan. Tapon mo na yan.
Tapon ko na talaga to!
Bilis, tapon mo doon.
Tapon ko na yan, oh.
Ay, hindi na ako. Hinapon mo, Joy. Ipasok mo, Joy.
Tapon mo ulit.
Kukunin ay bata.
Bigay mo na lang kay Sir Chan.
Oh, bigay ko kay Sir.
Tawag mo, Sir.
Sir! Sir! Bigay ko na.
Parang tanga natin.
Bigay ko na kay Sir to. Sabi mo muna, mahaba!
Ang haba.
<laughs> Bobo!
Ligo.
Ligo. Tapon mo na, bilis. Tapon mo.
Tapon ko na talaga to, oh. Be, oh.
Kunin mo!
Oh, kunin mo. Kunin mo.
Hindi abot.
<laughs> Hindi abutin mo. Oh, hindi din abot eh, oh. Hindi din abot eh.
Kunin mo, Joy.
Ay, kunin mo na, abot mo na sa akin.
Wala sa si Joy!
Ilabas ko!
Ay, wag ko makikita to ni Alan. Kukunin to ni Alan dito na natin.
Tapon mo na, tapon mo.
Mamaya, butas talaga yan. Katabi! Huwag mo nang ano yun. Ito, video ng video ito. Maldita na to eh.
Ito nga, galit na galit.
Halika. Huwag ka dyan, oh! Lan! Ay, bahala ka. Saraduhan ka namin dyan. Bahala. Oh, alis, alis. Halika na.
Ay, iyak na siya.
Ay, huwag mong sirain! Bahala. Saraduhan natin yun.
Nalabas yung lamok. Tanga, papasok. Lalabas daw yung lamok.
Halika, bahala ka dyan.
Ang bobo talaga kahit kailan.
Diyos, sikat si Mami, oh.